Investigasyon ng ICI sa kumpanyang CLTG Builders na konektado sa pamilya ni Senator Bong Go at nauugnay sa kontratistang Discaya, uumpisahan na ngayong araw ayon kay DPWH Secretary Dizon. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Sisimulan na ngayong araw ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang investigasyon sa CLTG Builders na pagmamayari ng pamilya ni Senator Bong Go. Sa ambush interview kay DPWH Secretary Vince Dizon sa tanggapan ng ICI, sinabi nitong huhukayin nila ang kaugnayan ng Discaya couple sa nasabing kumpanya matapos na umamin ng mga ito sa Senate Blue Ribbon hearing. Matatandaang lumago o lumaki umano ang negosyo ng mga Discaya simula noong 2016 kung saan libo-libo ang naselyuhang kontrata ng mga ito sa gobyerno.
Today, umpisa na namin ang pag-iimbestiga sa CLTG Corporation. No, at yung links nito sa Discaya Company simula 2016. No, dahil ang mga Discaya mismo ang umamin sa Senate Blue Ribbon hearing, I think nung una o ikalawang Senate Blue Ribbon hearing, na lumaki ang kanilang negosyo simula nung 2016. So yun ang inutos sa akin at napag-usapan namin ni Ombudsman Boying at yun ang gagawin natin. No, walang
Kampante rin daw ang kalihim sa ombudsman na maipapakulong ang Discaya couple at mga taga Bulacan First District Engineering Office na una ng kasong inihain ng DPWH.
Identify na natin yan. Definitely, magko-conduct tayo ng mga inspection. Ang importante ngayon, i-identify natin ano yung mga proyektong yon. No, yun ang pinag-usapan namin ni Ombudsman Boying at yun ang gagawin na natin starting today. Kagabi kami nag-usap, gagawin na natin yun ngayon. Dahil nga lumabas na itong sinabi ni Ombudsman kagabi na may possible na pinoprotektahan ng mga Discaya.
Nahaharap ang mga mag-asawang kontratista sa patong-patong na mga kaso, kabilang na ang graft at malversation. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.